Hi, magandang gabi po sa ating lahat, mga kabiyahe sa aking YouTube. Ito po yung Ron Mark Ka Biyahe. Sa aking Facebook po, yun po yung real name ko po, Ron Mark Gomez. At sa aking TikTok account po, yun po yung @ronmarkgomez1. Bali, ikukwento ko po sa inyo yung aking hanap buhay sa Lalamove. Bali, nandito po ako sa Central Bicutan po, sa DOST. Dahil dito po ako nag-drop ng aking booking. So, after na na-drop ko po yung aking booking, bali, ito po, nag-aantay na po ako ng booking para sa pauwi. Dahil ang oras po, alas 8:28 na po ng gabi. Ayan po, may nagbubook naman po na Taguig-Taguig, may Taguig Pasig, may Taguig Makati, medyo malapit na lang po. Tapos nagpapaabono pa po. Bali, ngayon po, nagtsatsaga ako magantay dahil po kasi mula po dito, papunta ng Quezon City, may kalayuan pa po ang biyahe. Na sinisikap ko po makakuha ng booking pauwi ng maximum po, dalawang booking po talaga dapat. Kasi may kababaan po yung fare po ng Lalamove ngayon, wala na pong holiday. Maswerte na lang po pagka mag-a-add po yung customer ng priority. May plus 40 pesos po pagka priority. Ayan po, may Parañaque, Damayan lagi. Ayan po. Parañaque po, 4 na kilometro po. Ayan po, humihina pa po yung signal dito. Ayan po, tapos sorry. Hindi po agad na makukuha po yung booking. Ganyan po nangyayari po dito. Bali, nandito po ako sa DOST. Sa may Central Bicutan po. Ayan po. Ito. Parañaque, Taguig, Taguig po. Malayo po ang pick up, 6 kilometer. Parañaque. Tapos may Parañaque, Las Piñas. Ang pick up po, 8 kilometer. Ito, malapitan na lang po yun dun eh. Tapos may Taguig-Taguig. Ito po.
Di, ito, yung aking booking po, wala pa po ako nakuha booking. No orders. No orders yet. Ito po. Kasi yan na po yung na completed booking ko. Tapos, ito na po yung aking kinita. Nakikita niyo po. Sa apat na rides po, 536 pesos po yung aking ano, sinobra.